Magandang araw sa inyo, mga kapatid. So may nagtanong sa atin na isa nating kababayan, ang sabi sa akin ay, "Sir, magagastos din po ba yung mga Briton o materialistic din po ba sila?" Ang sagot ko dyan, mga kapatid, ay depende po yan sa mga tao, mga kapatid. May mga tao na magagastos at may mga tao din na masinop pagdating sa pera. Katulad ng aking napangasawa na si Ate Bebang ninyo, talagang masinop yan pagdating sa pera at hindi basta-basta yan bumibili ng kanyang gamit o ng mga bagay na hindi namin kailangan. Kaya tuwing araw ng sahod, ang inuuna namin ay yung mga grocery na kailangan namin sa bahay at kailangan ng mga bata. Hindi kami basta-basta namimili kaagad. At syempre si Missus ang nagbabudget. Kaya tuwing araw ng sahod, mga kapatid, talagang binibigay ko yung sahod kay Missus kasi talagang magaling mag-budget si Missus sa mga gastusin sa bahay. Kasi kung ako magbabudget, naku, ay naku, wala kaming nabibili, mga kapatid, sa mga grocery, kakaunti lang. Pero pag si Mami, madami, mga kapatid. Tapos minsan, mga kapatid, hindi yan basta-basta bumibili si Mami ng mga pangangailangan niya. Nanghihinayang yan kasi siyempre sabi niya ay pinaghirapan namin ito mag-asawa. Gusto niya makaipon at makaipon kami. Kaya minsan talagang kumukupit ako sa savings namin para ibili ko sa kanya, mga kapatid, na ibigay ko yung pangangailangan niya. Kasi kung sa kanya, mga kapatid, hindi yan basta-basta bumibili. Kaya ako bilang asawa niya, talagang ako yung bumibili para sa kanya. Kasi nga siyempre, ang hirap ng ginagawa niya sa mga gawaing bahay at pag-aalaga ng mga bata. Deserve niya po yun.